Noong Nobyembre seven, two thousand one, ang Pilipinas ay nagimbal sa isang nakakagimbal na balita. Ang minamahal at iconic na actress na si Nida Blanca ay natagpuang pinaslang malapit sa kanyang lugar ng trabaho at hanggang sa kasalukuyan, ang mga pangyayari sa kanyang pagkamatay ay nananatiling puno ng misteryo. Ngayon, tatalakayin natin ng mas malalim ang mga teorya tungkol sa kanyang pagkamatay. Si Nida Blanca ay ipinanganak bilang Dorothy Ginto Jones noong Enero sais, nineteen thirty-six sa Gapan, Nueva Ecija, Commonwealth of the Philippines, na noon ay teritoryo pa ng Estados Unidos. Pumasok siya sa industriya ng entertainment noong nineteen fifty-one matapos makilala ang actress na si Delia Razon. Ang fifteen taong gulang na Dorothy ay nakilala si Delia sa Estrella Theater sa panahon ng isang audition para sa pag-awit. Naalala ni Delia na ang batang babae ay humahanga sa kanya at gustong maging isang actress. Dahil sa kumpiyansa ni Dorothy, inanyayahan siya ni Delia sa kanyang tahanan. Makalipas ang isang linggo, bumisita si Dorothy sa bahay ni Delia. Sinabihan ni Delia si Dorothy na magsuot ng magandang damit, hiniraman siya ng sapatos na may takong at dinala siya para makilala si Doña Sisang de Leon, ang nagtatag ng L V N Studios. Agad na nagustuhan ni Doña si Dorothy matapos ang screen test nito. Pagkatapos, ginamit ni Dorothy ang pangalang Nida Blanca bilang kanyang stage name, na inspirasyon sa kanyang maganda at maputing kutis. Sa pag-apruba ni Doña, mabilis na nakuha ni Blanca ang papel sa pelikulang Reyna Elena noong nineteen fifty-one. Nakuha rin niya ang isang papel sa Amor Mio noong parehong taon, kasama ang mga kilalang aktor na sina Nestor de Villa at Armando Goyena. Patuloy na sumikat ang karera ni Blanca sa bawat pelikula at palabas na kanyang ginampanan. Kahit na tumigil ang L V N Studios sa paggawa ng mga pelikula noong nineteen sixty-one at lumipat sa post-production, hindi gaanong naapektuhan ang karera ni Blanca dahil siya ay naging freelancer. Nakuha niya ang mga papel sa maraming pelikula at halos fifty pa sa mga ito ay kasama si Nestor de Villa. Nagbida rin siya sa mga palabas at opera series kung saan siya ay gumaganap ng iba't ibang papel. Siya ay kinikilala bilang isa sa pinakamatagumpay na aktres sa Pilipinas. Sa kanyang huling mga taon, nagtrabaho siya bilang direktor para sa Movie and Television Review and Classification Board, M T R C B, sa Metro Manila. Sa kanyang personal na buhay, nagpakasal siya sa isang lalaking nagngangalang Victorino Reyes Torres.
Nagkaroon sila ng isang anak na babae na nagngangalang Catherine K. Torres. Ngunit hindi nagtagumpay ang kanilang pagsasama dahil kailangan nilang maghiwalay dahil hindi legal ang diborsyo sa bansa noong panahong iyon. Nagpakasal muli siya noong nineteen seventy-nine. Ang kanyang pangalawang asawa ay si Roger Rod Lawrence Strunk, isang Amerikanong aktor at mang-aawit. Hindi perpekto ang kanilang pagsasama dahil si Strunk ay inakusahan ng pagiging taksil. Minsan pa nga ay nagtaksil siya sa bahay na kanilang pinagsasaluhan ni Blanca. Unti-unting lumayo ang loob ng mag-asawa at natutulog na sila sa magkahiwalay na silid. Hindi sila masyadong nag-uusap at ito marahil ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi napansin ni Strunk na nawawala si Blanca. Isang gabi, tulad ng nabanggit ko kanina, si Nida Blanca ay natagpuan noong Nobyembre seven, two thousand one sa isang kalunos-lunos na kalagayan sa loob ng isang kotse sa parking lot ng Atlanta Center, Metro Manila. Ang kanyang katawan ay nakabaligtad na ipit sa pagitan ng harap at likurang upuan. Ayon sa autopsy, si Blanca ay sinaksak ng humigit kumulang trenta beses gamit ang isang maliit na patalim na may habang five point five sentimetros. Karamihan sa mga saksak ay mababaw, ngunit may dalawang malalim at nakamamatay na saksak sa kanyang leeg. Ang kutsilyong ginamit ay ipinasok mula sa kaliwang bahagi, tinadtad ang jugular vein at tumagos sa kanang bahagi ayon sa mga autoridad. Nagdusa rin si Blanca ng mga pasa sa mukha at ulo. Matapos marinig ang balita ng kanyang pagkamatay, ang mga pinakamalapit niyang kaibigan na sina Eddie Gutierrez at Annabel Rama, kasama ang kanyang asawa na si Roger Strunk, ay nagmadaling pumunta sa lugar ng insidente. Si Annabel, na isa ring actress, ay tila lubos na nalungkot habang si Strunk ay tahimik at hindi lumapit sa kotse. Ang kanyang kakaibang pag-uugali ay napansin ng mga reporter. Upang imbestigahan ang trahedyang kaso, binuo ang isang task force ng Philippine National Police's Criminal Investigation and Detection Group, C I D G. Ang Task Force NIDA ang may responsibilidad na alamin ang katotohanan sa likod ng pagkamatay ni Blanca. Makalipas ang ilang araw, ang task force ay nakapanayam ng humigit kumulang itatang saksi. Dalawa sa kanila ay itinuturing na pangunahing saksi. Isa sa kanila ang nagsabi na si Blanca ay bumisita sa Casino Filipino sa gabi bago siya matagpuan. Ang testimonyang ito ay kinumpirma ng security guard ng casino, pati na rin ng isang malayong pinsan ni Blanca. Ang footage mula sa casino ay nagpakita rin na siya ay naglalaro kasama ang tatlong iba pang babae.
Parang walang ano-ano, nagkaroon ng malaking pagsulong sa kaso noong Nobyembre eighteen, two thousand one. Isang lalaki na nagngangalang Pedro Felipe Medel Junior ay inanunsyo ng pulisya bilang ang pumatay. Ipinahayag ni Medel na siya ay isang propesyonal na tagapatay na siya mismo ang kumitil sa buhay ng actress. Nanumpa siya sa isang pahayag na siya ay bahagi ng Tantoco Project na iminungkahi noong unang bahagi ng Oktubre two thousand one ng isang negosyanteng nagngangalang Mike Martinez. Ibinunyag ni Medel na siya ay inalok ng fifty thousand pesos para gawin ang trabaho. Sa kanyang pag-amin, detalyado ni Medel ang isang nakatakdang pagpupulong sa pagitan niya at ni Martinez na nakatakda noong Nobyembre six malapit sa Kamayan Restaurant. Nang dumating siya doon, sinabi ni Medel na wala si Martinez. Sa halip, isang Caucasian na lalaki ang lumapit sa kanya at nakipag-usap. Naalala ni Medel na ang lalaki ay tinawag na Rod. Kumpirmado niya na si Rod ay konektado kay Martinez at kaya ay kasangkot din sa plano. Sinabi ni Medel na hiniling ni Rod na sumama siya sa isa pang lugar para posibleng makipagkita kay Martinez, ngunit bumalik sila dahil hindi sumipot si Martinez. Sinabi ni Medel na sila ni Rod ay naghapunan sa Kamayan Restaurant, nag-uusap tungkol sa plano habang naghihintay kay Martinez na hindi kailanman sumipot. Ayon kay Medel, bandang alas ten ng gabi, sila ni Rod ay umalis sa restaurant patungong Atlanta Center. Nagpark sila ng kanilang kotse sa tabi ng isang dark green na Nissan sa ika-anim na palapag ng parking lot. Sinabi ni Medel na sinabihan siya ni Rod na kailangan nitong umalis at dapat siyang magbantay sa mga senyales sa loob ng kotse. Sa ganap na one suluata ng madaling araw noong Nobyembre seven, sinabi ni Medel na siya ay nagising dahil sa maliwanag na ilaw na nagmumula sa sasakyang Nissan. Nasaksihan niya si Rod, isang babaeng nakasuot ng striped blouse at isa pang babae na lumabas sa kotse. Sinabi ni Medel na tila nagtatalo ang tatlo tungkol sa isang bagay. Dagdag ni Medel, posibleng ito ay tungkol sa isang dokumento na gustong pirmahan ni Rod sa babaeng naka-striped blouse. Sinabi niya na nakita niya biglang itulak ni Rod ang babaeng naka-striped blouse at sinimulan itong atakihin kasama ang isa pang babae. Bilang senyales, sumali rin si Medel sa pag-atake sa babae. Siya ang nag-deliver ng huling saksak gamit ang kanyang kutsilyo, tinaga ang mukha at leeg ng babae. Nang kumpirmahing patay na ang babae, sinabi ni Medel na sila ng dalawang kasama ay umalis sa lugar sa loob ng isang oras. Sinabi niya na umuwi siya at itinago ang kutsilyong ginamit sa ilalim ng lababo.
Napagtanto ni Medel na ang babaeng kanyang tinulungang patayin ay ang actress na si Nida Blanca matapos niyang makita ang balita tungkol sa patay na babae. Sinabi niya na sa puntong iyon, nagkaroon siya ng pagsisisi at nagpasya na gawin ang tamang bagay sa pamamagitan ng pag-amin sa kanyang kasalanan. Nang marinig ng publiko ang nakakagulat na pag-amin ni Medel, nagkaroon sila ng mga hinuha. Napagtanto nila na maaaring mali ang narinig niyang pangalang Rod, na palayaw ni Roger Strunk, ang pangalawang asawa ni Blanca. Napagpasyahan din nila na ang isa pang babae ay malamang ang personal na katulong ni Blanca na si Candelaria Tantoco. Gayunpaman, parehong itinanggi nina Strunk at Candelaria ang mga paratang. Kahit ang isang lie detector test ay nagpatunay sa kanilang katapatan. Kakaiba, binawi ni Medel ang kanyang pag-amin apat na araw pagkatapos sa preliminary investigation. Sinasabing bigla siyang sumigaw, humingi ng tawad, itinaas ang kanyang mga kamay, at sumigaw na siya ay tinorture ng pulisya para magbigay ng pahayag laban kay Strunk. Kinumpirma ng abogado ni Medel na si Roberto Umandang na ang kanyang kliyente ay tumatanggap ng mga banta sa buhay habang nasa ilalim ng kustodya ng pulisya. Sa pakikipag-usap sa kanyang asawa, sinabi ni Medel na siya ay binindahan at ang kanyang ari ay dinuryan ng kuryente, binugbog at isinawsaw sa tubig. Sinabi niya na kinuha ang D N A mula sa kanyang buhok at kuko upang maipataw sa kanya ang krimen. Ang pagbawi ng pahayag ni Medel ay naging malaking ginhawa para kay Strunk at sa kanyang abogado. Aminado si Strunk na ang maling paratang ay sumira sa kanyang pamilya at nagdulot ng dungis sa kanyang pangalan at reputasyon. Ang kanyang abogado na si Malonga ay nagplano na maghain ng counter-affidavit at hiniling kay Prosecutor Emmanuel Velasco na i-drop ang mga paratang laban sa kanyang kliyente. May isa pang pangalan mula sa unang pag-amin ni Medel na nabigyang pansin, Mike Martinez. Kakaiba. Si Mike Martinez ay iniulat na nawawala sa National Bureau of Investigation, N B I, ng kanyang asawa na si Estrelita Martinez. Sa parehong araw na nagbigay ng pahayag si Medel, ayon kay Estrelita, ang kanyang asawa ay pumunta upang dalawin ang kanyang may sakit na ina sa Parañaque City nang may mga armadong lalaki na dumating at dinala siya. Si Nestor Gualberto, ang direktor ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, C I D G, ay nag-isip na marahil ay kinuha si Mike Martinez ng ibang law enforcement group para sa kanilang sariling investigasyon.
Gayunpaman, mahirap itong patunayan dahil walang ibang impormasyon tungkol sa kuwarenta y tres taong gulang na negosyante. Hanggang sa kasalukuyan, ang kinaroroonan ni Mike Martinez ay nananatiling hindi alam. Si Roger Strunk ay patuloy na itinuturing na pangunahing suspek sa pagpatay kay Nida Blanca. Noong Enero two thousand two, umalis si Strunk sa Pilipinas upang dalawin ang kanyang may sakit na ina sa Estados Unidos. Ang investigasyon sa pagkamatay ni Blanca ay nagpatuloy kahit na nasa ibang bansa siya. Batay sa circumstantial evidence at sa pinaniniwalaang salaysay ng Task Force Nida, si Strunk ay sinampahan ng kaso sa pagpatay kay Nida Blanca noong two thousand three. Dahil nasa U S siya noon, siya ay inaresto ng mga Amerikanong autoridad, ngunit pinalaya ng tanggihan ng Korte ng U S ang kahilingan ng Pilipinas para sa ekstradisyon. Hindi rin pinansin ng Korte ng U S ang pangalawang kahilingan na nangangahulugang nanatiling malaya si Strunk. Ang kaso ay tuluyang natigil noong Hulyo eleven, two thousand seven nang magpakamatay si Strunk. Ang sixty-eight taong gulang na lalaki ay tumalon mula sa second floor balcony ng kanyang tahanan sa Tracy Inn, California. Samantala, si Medel ay patuloy na nasa ilalim ng kustodya ng National Bureau of Investigation, N B I, sa buong investigasyon. Siya ay ikinulong sa Pasig City Jail ngunit namatay sa edad na sixty-two noong Abril nine, twenty ten. Ayon kay Doctor Alan Custodio, ang nagsagawa ng autopsy, si Medel ay namatay dahil sa pulmonya matapos magreklamo ng pananakit sa dibdib. Ang pagkamatay ni Nida Blanca ay itinuring na hindi nalutas. Sinisi ng N B I ang Task Force Nida sa pagiging hindi episyente sa paghawak ng kaso, pati na rin sa pagkalimot sa maraming aspeto ng investigasyon. Ayon sa N B I, tila hindi pinansin ng Task Force Nida ang mahahalagang detalye at hindi man lang gumawa ng reenactment ng pag-amin ni Medel noong siya ay buhay pa. Dahil walang suspek o motibo sa pagkamatay ni Blanca, ang publiko at mga autoridad ay naglabas ng maraming teorya tungkol sa kanyang pagkamatay. Naniniwala ang ilan na si Blanca ay may kinalaman sa pera ng isang politiko. Iniisip nila na binigyan siya ng pera ng politiko ngunit tumanggi siyang ibalik ito o hindi niya ito nabayaran. Ito ay nagpagalit sa politiko at nagdulot ng desisyon nitong parusahan siya. Ang teoryang ito ay tinanggihan ng personal na sekretarya ni Blanca na si Elena de la Cruz. Ayon kay Elena, si Blanca ay walang pera sa panahon ng kanyang pagkamatay. Sinabi niya na humiram ng pera si Blanca mula sa retirement fund ni Strunk. Ang ikalawang teorya ay may kinalaman sa isang kasino.
Ayon sa teorya, ang mga makapangyarihang dating general at iba pang korap na negosyante na gustong maglinis ng kanilang yaman ay unti-unting nabaon sa utang. Isang dating artista sa pelikula na nagpautang sa kanila ay nagtaas ng interes ng napakataas kaya naging napakahirap itong bayaran. Ipinapalagay ng teoryang ito na ang dating artista ay nagkasakit kaya iniwan ang listahan ng mga may utang kay Blanca. Marahil, upang maalis ang kanilang utang, ang mga makapangyarihang individual na ito ay nagpasya na patayin si Blanca. Ang teoryang ito ay tinanggihan ng ilan, lalo na ng mga tagahanga ni Blanca. Sa kanilang opinyon, ang teoryang ito ay nagdungis sa kanyang reputation ng walang sapat na ebidensya. Ang mga taong nakasama ni Blanca sa trabaho ay nagpawalang bisa rin sa teorya na nagsasabing ang veteranang actress ay palaging isang tapat at mabait na tao na hindi kailanman makikisali sa mga shady na negosyo. Ang huling teorya ay may kinalaman sa kanyang testamento. Ang teoryang ito ay malawak na pinaniniwalaan at itinutulak ng mga imbestigador bilang pangunahing motibo. Si Blanca ay may tinatayang eighty-five milyong piso na yaman at ari-arian, kabilang ang mga condominium na nagkakahalaga ng ten milyong piso sa San Juan at ari-arian na nagkakahalaga ng three hundred thousand dollars sa California. Si Blanca ay sumulat ng testamento hindi kalayuan bago siya namatay. Nakasaad dito na ang lahat ng kanyang mana ay mapupunta sa kanyang nag-iisang anak na si Catherine K. Torres. Malamang na nagalit si Strunk tungkol dito at ipinapalagay na sinubukan niyang kumbinsihin si Blanca na isama siya sa testamento ngunit tinanggihan. Ito marahil ang nagtulak sa kanya na patayin si Blanca. Ang teoryang ito ay sinusuportahan ni Catherine na nagsabi na binalaan siya ni Strunk na maaaring may masamang mangyari rin sa kanya. Dahil dito, nakaramdam ng banta si Catherine at humiling ng karagdagang seguridad para sa kanyang kaligtasan. Ang teoryang ito ay tinanggihan ng radio host na si Inday Badiday na nagsabi na kung talagang inaabuso at ginagamit ni Strunk si Blanca, tiyak na walang magiging tahimik sa kanyang pamilya at mga kaibigan. May ilan ding hindi naniniwala na kaya ni Strunk na isagawa ang gayong plano, magtrabaho ng normal sa U S at magpakamatay kung siya nga ang mastermind.
Kung ang lahat ng teorya ay hindi totoo sa ilang antas, ano nga ba ang tunay na motibo sa likod ng pagpatay sa kilalang veteranang aktres na si Nida Blanca? Ito ba ay dahil sa pera, kapangyarihan? Si Strunk ba ay isang tau-tauhan lamang na ginamit ng pulisya? O mayroon bang ibang nakatagong motibo na hindi natuklasan ng mga autoridad? Sa kasamaang palad, hanggang sa kasalukuyan, maaari lamang tayong maghaka-haka at wala pa ring malinaw na dahilan para sa kanyang trahedyang pagkamatay.